Pasensya na talaga sa lahat ng nakabili ng Lutein Gummies sa halagang 1,299 na piso dahil ngayong araw lang ay may 70% discount. Ngayon, 266 na piso na lang bawat bote kapag bumili ka ng combo na buy 3 get 3 free at may libreng shipping pa sa buong Pilipinas. Kaya kung ako sa'yo, huwag mong palalampasin ang pagkakataong ito dahil limitado lang ang promo na ito para sa unang 99 na customer ngayong araw. Ang Lutein Gummies ay sobrang sikat ngayon sa mga Pilipino dahil sa natatanging formula nito na may lutein, zeaxanthin, vitamin A at vitamin C na tumutulong magpabawas ng pananakit, panlalabo at pagkatuyo ng mga mata habang pinoprotektahan ka laban sa mga karaniwang sakit sa mata tulad ng cataract, macular degeneration, glaucoma, eye fatigue at computer vision syndrome. Para sa mga madalas nakatutok sa cellphone, computer o TV, malaking tulong ito upang mapanatiling malinaw at malusog ang iyong paningin sa kabila ng mahabang oras ng paggamit ng gadgets. Sa ngayon, ginagamit na ang Lutein Gummies sa mga malalaking ospital at eye clinics sa buong bansa bilang suportang produkto sa paggamot ng iba't ibang kondisyon sa mata. Dahil ito ay chewable gummies, hindi mo na kailangang uminom ng mapapait na kapsula, madaling kainin, masarap, at mabilis maabsorb ng katawan. Angkop ito para sa lahat ng edad mula sa kabataan hanggang sa matatanda. Ang pinakamagandang bahagi pa nito, ganap itong ligtas, walang side effects at mas mura kumpara sa mamahaling gamot, vitamins or eye treatments. Marami ng mga Pilipinong gumagamit nito araw-araw at nagsasabing bumuti ang kanilang paningin, nabawasan ang pamumula at pagod ng mata, at mas naging komportable sila sa pagtatrabaho o pag-aaral. Kaya bago pa maubos ang promo, i-click mo na ang kunin ang alok at simulan ang iyong paglalakbay tungo sa malinaw, malusog at maliwanag na paningin simula ngayon. Tandaan, ang 70% discount ay para lang sa unang 99 na customer ngayong araw. Kaya huwag mong palampasin habang meron pa.